So yun, what up, kamusta? Today it's March seven, Friday. So yun, nag-back up lang tayo ng konting tissue. At kahapon, March six, di ako nakapag-vlog. Pero ayun, marami rin kahit pa paano bumili kahapon. Mga around eight hundred pesos yung naging sales natin kahapon. And then, ang dami kong ginawa hanggang kanina. Madaling araw pa lang gising na ako, nag-back up ako ng patty, nag-scoop ako. So ayun, nasikaso ko na lahat. Open na tayo, nakapag-post na rin ako. So ngayon, uh, may nabenta na tayo, dalawang special, isang burger steak. So ayun na yung uh, order natin for today. Mamaya pag may order pa, P O V natin naman yun. Para meron tayong ma-upload na vlog. At uh, bago tayo pumunta doon, ano pa ba? Intro muna tayo. Peace!
Yo, what up? Kamusta? Welcome dito sa OFF RADAR. Kung di mo pa pala ako kilala, first time mo pala ako nakita, Y-Play nga pala. I am a rap artist, videographer, using mobile phone, at tindero rin ako ng burger at the same time.
So yun, nasa kalagitnaan tayo ng order. Isa six pieces tapos uh, isang buy one take one. Gagawin na natin siya ngayon. Mainit lang talaga eh. Dahil marami sila dun, ginanito natin. So yo, what up? Nandito na nga tayo sa bahay. Time check, uh, two thirteen. Today it's March eighth. Gawa na natin lahat at ang first order natin ngayon ay isang uh, burger steak na two pieces. Bali meron pala tayong promo today, March eighth hanggang March thirteen. So Kukwento ko siya bukas para meron tayong pag-uusapan sa vlog. Hindi lang muna puro P O V. Tanggalin na muna natin to. Ayun yung patty, ang dami. one, two, three, four. four. Tigte trenta. Sa hundred twenty yun. Yo! Ha? Oo.
forty-five.
Sige.
Ano yan ya?
Ha?
Gravy.
Gravy. Mushroom gravy. Oo nga.
Lilipad ka niyan, Jing. Gago.
Mushroom nga. Ayan na yan.
Lilipad ka dyan mamaya. Babag ka?
Oo, oh, ayan oh. Si Bujing oh. Uh, si Bujing, ito si Dagul oh. Ako sinabi ko lang sa'yo para alam mo rin, hindi kita dinaya, di ba? So yun, meron tayong bulk order. Tatlo na tatlong patty na four pieces sa tigi eighty-five, tapos tatlong special. Yun yung gagawin natin ngayon. Dati medyo malakas tayo magbalat ng kanin.
So yun, today it's March nine, Sunday. Active pa rin promo natin hanggang March thirteen yan, hanggang sa maubos tong last batch ng patty. May naging order na ako apat na burger steak na double patty. So, so ngayon may order tayo na bali apat na special. So yun nga, nakabenta na tayo ng uh, apat na order na burger steak na two pieces. Uh, isang order ng three special burger at isang special, tapos yung last is isang order ng buy one take one. At gaya nga ng sabi ko dun sa in-upload ko na video kahapon, March eight, uh, na magkakaroon tayo ng patty na may expire this coming March thirteen. Uh, kwento ko lang, pag umorder kasi ako sa supplier ng beef, ang minimum order is ten kilograms. So no choice ako, kailangan ko mag-order ng ganong karami na volume. So pag dumarating sa akin yun, five kilogram, five kilogram. So parang nagkakaroon ka ng dalawang batch. At sa per batch, ang nagagawa ko is one hundred twenty something. Sa dalawang batch na yun, total around two hundred forty something. Assume na natin na ganun karami yung nagawa. Yung beef kasi, valid lang siya for one month. Eh, nung nakuha ko siya, one or twenty-three days na lang, may expire yung patty. So, no choice ako kundi orderin din yun. Kasi pag hindi ako umorder, wala akong ititinda. Kakasimula ko lang, mag-i-stop na naman ako. Kaya yun, pinilit na lang natin yun, sinugulan natin. Pero kasama pa rin yun talaga eh. In case na masiraan tayo, okay lang. Wala namang problema. Bawi na lang tayo sa susunod. Update ko na lang din kayo sa magkano yung pera ng business ngayon. Uh, five thousand seven hundred fifty-two. So, yun yung total na pera ng business ngayon. At dito ko na rin tatapusin tong video na to. Sa next vlog ko na lang sasabihin kung may nasayang ba tayo o nahabol ba natin. So, maganda rin yun. Uh, sa next vlog. Update ko rin kayo kung magkano magiging total ng pera din uh, for next vlog na rin. So, Tapusin to, uh, at yun nga, bago ako tapusin tong vlog na to, kung ano man yung nararamdaman mo o pinagdadaanan mo ngayon, isa lang ang dapat gawin mo dyan, men. Let go and let God. Yun lang yun, men. Ingat, kita kits, and peace out.